Heto mga kabakit, natanggal ang tainga ng bucket, no? So ngayon, eh, tingnan natin kung paano natin gagawin to o paano natin to idugtong ulit, no? So ngayon mga kabakit, mga guys, eh, kung nagustuhan yung mga videos ko, please subscribe ang aking channel, Pilingon Heavy Equipment Vlog. Yan. Paki-share-share din po pag may time naman kayo. So ngayon, eh, diretso natin yung usapan natin sa ano, sa bucket. Eh, dalhin muna natin sa workshop. Sabi ni boss, eh, dalhin daw sa ano, sa city. Sabi ko, huwag na lang, kaya naman natin to ano, eh, dito lang natin i-repair, dalhin ko na lang sa workshop. Ayan, dinala ko na dito at umpisahan ko na. So ngayon, uunahin natin, ilinisan muna natin yung na ano, yung nabali, no. Linisan muna natin, tapos i-ano natin, i-grinder. Yun naman to, yan kadali naman ano, i-repair mga kabakit, basta kumpleto lang tayo sa gamit, no. So ngayon, yan na. Ano na natin, i-grinder, grinding natin muna para malinis, no. Yan, kailangan kayo mag-grinder, ano, may antipara kayo. Gamit kayo ng antipara para iwas mapasukan tayo ng mga nickels, no, sa mata. Yan, dandahan lang, malaki ang grinder na yan. Isang pagkakamali lang, nako. Hirap na. So ngayon, tiltilin natin yung mga ano, hindi makuha sa grinder, no. Ito mga kabaki, yung trabaho ko eh sa backhoe operator ako, pero ito ano lang, sideline sideline lang to, no, dagdag sahod lang ba, no. Tapos yung pin naman eh kailangan ipasok muna natin para makuha natin ulit yung ano niya, yung anong tawag yan, makuha natin ulit yung level, yung level niya, no. Eh, tapos na natin lilinis yun. I-ano na natin, sukatin natin ulit, tapos dugtong-dugtong muna. Eh kung pagsukat natin ay tama naman, eh pwede na natin i-spot muna. Yan. Tingnan mo na ng maayos, no, kasi kapag dito mabalik sa center line niya po, eh ano to, madali lang mabiyak. So ngayon kailangan natin na hanapin na natin talaga yung ano niya, yung level niya, no, na mapantay siya ulit.
Yan, ispat natin muna, no? Ispatan muna. Hirap pa naman yung welding machine, maliit. Yung welding rod ginamit ko, ano lang yung size, 12. Nako, ang tagal. Hindi naman tayo makagamit ng ano, number 10 dahil di kaya ng makina, no? Kaya naman, pero parang di masyado matibay yung ano, yung sunog ng welding rod. Kasi kailangan to matibay eh. Yan, bising-busy na talaga si Pilingon, no? <laughs> Sa totoo lang bakit, eh, hindi naman ako welder. Eh, practice-practice lang to. Sa atin lang, eh, kahit di maganda, basta matibay lang, ayos na. Hindi naman pagandahan yung ano namin dito sa kumpanya namin, hindi naman masyado stricto. Huwag lang na ni-repair mo, tapos isang araw pala nagtrabaho, eh, natanggal na naman ulit yon. Siguro pagalitan din tayo, pero hindi naman. Siguro yung tenga na to hanggang ngayon, di pa naman nabitak ulit. <laughs> Sa atin lang naman yan, no, kung paano natin i-plano yung matibay. Pero matibay talaga to kasi gawaan ko pa yan ng pattern mamaya. Tapos, idikitan ko pa ng isang plate. Tapos welding na naman ulit. Tibay na yun. So ngayon, ito naman kabakit, sukatin muna natin ng square, no? Yan. Kung tama na yung ano natin, yung level, nakapantay na ulit, no? Ah, pwede na yan. Oh, parang ayos naman. Wala namang ano. Yan. Wala namang magkaiba sa kabila. Ispatan muna natin. Welding, diretsuhan na tong welding to. Pero kailangan lagyan mo ng brace yan. Pag ganyan, pa-spot mo, no? Sukat ng sukat, tapos i-brace. Lagyan ng brace. Kasi pag di natin lagyan ng brace, pag welding natin ay ano yan, gumalaw yan konti. O, kailangan lagyan natin ng brace. Pag may brace na, ay welding mo, hindi na yan makagalaw. Kasi may brace na nakaharang, no? Dahan-dahan, isang araw lang to mga kabakit. Okay lang to eh, dagdag sahod lang to eh, no? Kaysa wala tayong magawa.
Ganito talaga mangyari sa bucket, basta bucket na medyo luma na, manipis na, no. Ayan, mabitak talaga. So ngayon mga kabakit, magtabas tayo ng plate. Ayan. Yung plate na yan parang 5 mm yan o 1 mm pala. O 1 mm. Yung technique ko dyan mga kabakit, mga ka-welder, eh ano, nagawa ko ng pattern yan, karton. O inaano ko muna yung karton. Tapos pag okay na yung karton, hinugis-hugisan ko. Eh, tapos yung karton na may ginagamit ko pagsukat dyan. Ayan, tapos na, no? So ngayon, ang gawin natin, eh ano muna, ibabad muna natin sa tubig yan kasi mainit yan. Hindi naman pwede natin mahawakan. <clears throat> Ah, ito na. Ito yung karton, no? O, yun, ang pattern ko, no? So ngayon, idikit natin dyan sa ano, sa may pin. Yan, idikit natin yan. Yung boss niyan, dugtong niya, eh, ano, binaklas ko. Tapos, mamaya, pag tapos na natin dikitan ng plate. So, dito na yun sa likod, no? O, yun. Yan, mamaya dyan natin i-welding yan. Ah, ganyan. So, ngayon, welding na natin. Pasensya na kayo sa welding ko ha, kasi alam na, practicing pa kasi, no. Pero video ko na lang to para yung iba nating mga ka-welder o mga kabakit, makakuha silang idea na paano to na parang original, no. Paano dinugtong ulit yung ano, yung tainga ng bucket. Yan, spot muna, spot. Spatan muna natin, ano, paikot. Yan, kabila na naman. Yan, spatan natin na maayos. Baka pagpukpok natin, eh, matanggal yan pag di natin ayos yung pag ano. Yan mga kabakit, pagtapos natin maano, mag-spot, eh, pukpukin natin para ano, sigurado siyang ano, dumidikit talaga siya, no. Yan mga kabakit, natapos na pag-welding natin, no? Diba? Parang original lang yung ano, ginagawa ko. So ngayon, dito na naman tayo sa ngipin. Ni-repair ko muna yung ngipin. Pero yung ngipin na yan, eh, ayaw ko palitan yung ano, yung brand yung ngipin sa kilid. Kasi ang bilis lang maano, mapudpud.
Yun, ano, modified ko na lang. Kinabitan ko ng mulye ng dump truck. Ayan, at tibay yan. Siguro sa original ng ngipin magbili ka, kung tuloy ang trabaho mo, mga 3 buwan ganyan, 2 buwan, wala na. Pero yung mulye, abot na ano, 6 months yan. Yun, ito na mga kabakit, natapos na, no. Pati yung ngipin, natapos na rin. Dito, may bitak din dyan, na-repair ko na din yan, no. Yan, ganyan na mga kabakit, tapos na. Pwede na to gamitin. 6 na buwan to, ay ano to, wala nang repair-repair sa 6 na buwan. So ngayon, itabi muna natin, no? Gamit natin backhoe loader. Itabi muna natin. Kasi tapos na to, antayin na kunin na to yung ano, yung service. Tapos dalhin na natin ulit sa ano, sa site. Mga kapilingon, mga kabakit, yung video natin dito na magtatapos, no? So, thank you for watching.